Nagkakaroon ka ba ng nakakatakot na pakiramdam na hindi ka gusto ng Diyos sa isang taong pinanghahawakan mo? Mali ang pakiramdam ng relasyon, at sinubukan mong alamin kung ano ang mali ng hindi nagtagumpay. Ngayon, ibabahagi ko ang pitong palatandaan na malalaman mo kapag ayaw ng Diyos na may kasama ka. Malalaman mo rin kung ano ang dapat mong gawin kapag natuklasan mo ang mga palatandaang ito. Kaya naman, maupo ka, at sumisid tayo sa salita ng Diyos na magpapabago sa iyong buhay. Bago tayo magpatuloy, mangyaring mag-subscribe sa channel na ito kung hindi mo pa nagagawa. Walang tao ang makakaligtas ng mag-isa. Ang mga relasyon ay mahalaga, sila ay bumubuo ng mahalagang bahagi ng ating pag-iral. Maaaring ito ay isang romantikong relasyon tulad ng sa mga mag-asawa at individual. Maaaring ito ay bilang mga kasosyo sa negosyo o malalim na espiritual na relasyon. Ang simpleng katotohanan ay ang tao ay hindi mabubuhay ng mag-isa. Gayunpaman, kailangan pa rin niya ang Diyos na gabayan siya sa tamang relasyon. Hindi niya matukoy kung sino ang makakasama niya maliban sa pamamagitan ng banal na patnubay. Totoo iyan tungkol sa iyo, hindi mo matukoy kung sino ang makakasama mo ng walang Diyos. Kapag nahulog ka sa mga maling relasyon, ang Diyos lamang ang mag-aakit sa iyo mula sa mga ito. Iyan ang dahilan kung bakit inihahayag niya ang mga palatandaang ito kapag nais niyang putulin mo ang ugnayan mo sa isang individual o individual. Ano ang mga palatandaang ito? Numero uno, patuloy na pag-aaway at di pagkakasundo. Lahat ng relasyon ay makakaranas ng ilang hindi pagkakasundo. Okay lang na magkaroon ng kaunting mga salungatan at pagkatapos ay ayusin ang mga ito ng maayos. Ikaw ay isang tao, hindi isang anghel, baka hindi kayo magkaintindihan minsan. Ngunit kung ang Diyos ay tunay na nasa relasyon, ang isa sa inyo ay tatahimik at ipapaliwanag ang mga buhol-buhol na issue sa inyong sarili. Gayunpaman, iba ang kaso kapag ang mga away at hindi pagkakasundo ay naging pare-pareho. Ito ay isang senyales na posibleng nawalan kayo ng tunay na interes sa isa't isa. Ikaw ba ay nasa isang romantikong relasyon sa isang taong nakakakita ng pagkakamali sa lahat? Kung magbubuhat ka ng tasa, nagkamali ka. Ang iyong mga salita ay nagpapalitaw ng mga argumento, ang iyong presensya lamang ay nakakadiri sa individual at sa huli ay humahantong sa kaguluhan. Ito ay isang malinaw na senyales na nais ng Diyos na magpatuloy ka. Marahil ay matagal na kayong magkasosyo sa negosyo, at ngayon ay pera na ang pinagmumulan ng inyong palagiang hindi pagkakasundo.
Ginawa mo ang lahat ng iyong makakaya upang ihinto ang laban, ngunit hindi ito gumagana. Ito ay isang palatandaan na nais ng Diyos na iwanan mo ang individual. Ang Diyos ay mananatili lamang sa isang mapayapang kapaligiran, sa makatuwid, kapag ang kapaligiran ay naging magulo, ang Diyos ay lumipat, at iyon ang dapat mong gawin. Pangalawang pangkalahatang, pakiramdam ng hindi mapalagay, pagkabalisa, at stress sa bawat isa. Dapat mayroong pakikipag-isa ng mga espiritu sa anumang relasyon. Dapat maging masaya at masaya kayo sa isa't isa. Iyon ay nagpapakita na nag-e-enjoy kayo sa piling ng isa't isa at ayaw mong maghiwalay ng landas. Gusto mong magbahagi ng mga bagay na karaniwan at makipag-usap mula umaga hanggang gabi. Kung ito ay isang romantikong relasyon, gustong-gusto mong magkahawak kamay, umupo sa ilalim ng puno, at tamasahin ang malamig na simoy ng hangin. Nangyayari lang ito kapag masaya ang Diyos sa iyo at sa iyong partner. Ngunit sa sandaling naisin ng Diyos na tanggalin mo ang isang tao sa iyong buhay, hindi ka mapalagay sa paligid nila. Nakakaramdam ka ng pagkabalisa at pagkabalisa. Ito ay maaaring dahil sa ilang kadahilanan, maaaring nagbago ang personalidad ng individual, baka nagsimula na silang magpakasawa sa ayaw mo sa kanila. Sinusunod na nila ang mga mapanirang pattern. Maaaring alam mo ang lahat ng ito, ngunit nagpasya kang ipikit ang iyong mga mata sa kanila. Ang Espiritu ng Diyos na nasa iyo ay hindi ka hahayaang magpahinga hanggang sa masira mo ang relasyon. Kung ayaw mong mabuhay sa buong buhay mong nag-aalala at nananaghoy, dapat mong pakinggan ang babala ng Diyos ngayon. Tandaan, ang sabi sa dalawa Corinthians three oras labimpito minuto, ngayon ang Panginoon ay ang Espiritu, at kung saan naroroon ang Espiritu ng Panginoon, mayroong kalayaan. Ang kalayaan ay nananatili doon, hindi pagkabalisa at kalituhan. Number three, hindi na kayo naakit sa isa't isa. Ang bawat relasyon ay nagsisimula sa isang atraksyon. May isang bagay na dapat na nagdala sa iyo sa tao, at ito ang isang bagay na magpapanatili sa langis ng relasyon na dumadaloy. Pananatilihin ng Diyos ang isang bagay na ito, at ang relasyon ay hindi mabibigo. Pero kapag hindi ka na naakit, may problema kung saan. Una, maaaring ibinatay mo ang iyong pagkahumaling sa mga panandaliang bagay. Maaaring ito ay kayamanan, kasaganaan, o pisikal na tangkad. Ang lahat ng ito ay ilang mga halimbawa ng mga makamundong bagay, hindi sila nagtatagal. Kaya kung ang nakakaakit sa iyo sa isang lalaki ay ang kanilang kasaganaan, ano ang mangyayari kapag wala ng kasaganaan? Kaya, ayaw ng Diyos na ibabase mo ang iyong relasyon sa mga bagay na pangmundo.
Nais niya itong mapasa kanya at mga walang hanggang halaga. Kaya kapag hindi ka na naakit, gusto ng Diyos na sirain mo ang pagsasama dahil hindi ito magbubunga ng anumang mabuting bunga, hahantong lamang ito sa mga problema. Numero apat, hindi nila sinusuportahan ang iyong mga pangarap at pangitain. Ang tunay na pagkakaibigan o relasyon ay dapat tumulong sa mga kalahok na makamit ang kanilang mga pangarap at mga pangarap. Dapat kang magbigay ng mga ideya na magtutulak sa isa't isa upang sumulong. Dapat nasa likod niyo ang isa't isa. Kapag dumating ang isang balakid, dapat mong labanan ito ng direkta at malampasan ito. Iyan ang katotohanan tungkol sa isang tunay at makadiyos na relasyon. Pero kapag gusto ng Diyos na iwan mo ang isang tao, mapapansin mo na wala silang naibibigay na makabuluhan sa buhay mo. Wala silang pakialam sa iyong mga pangarap at pangitain. Ang totoo, kung sino man ang hindi sumusuporta sa iyong mga pangarap at pangitain, ay hiling na hindi ka magtagumpay. Mananatili ka lamang na stagnated kung susundin mo ang gayong individual. Kailangan mong pakinggan ang salita ng Diyos ngayon at lumayo sa tao. Ang Biblia ay nagsasabi tungkol sa dalawang tunay na magkaibigan, sina David at Jonathan. Kahit na si Jonathan ay anak ng pangunahing kaaway ni David, mahal niya si David tulad ng kanyang kaluluwa. Alam niyang si David ang magiging hari sa halip na siya, ngunit sinuportahan niya ang pangarap ni David. Sinasabi ng isa Samuel dalawampu't tatlo, labing-anim na, at ang anak ni Saul na si Jonathan ay pumunta kay David sa Horesh, at tinulungan siyang makahanap ng lakas sa Diyos. Hindi iniwan ni Jonathan si David nang sinubukan siyang patayin ni Saul. Sa halip, pumunta si Jonathan kay David at pinalakas siya, na tiniyak sa kanya ng kanyang suporta. Ito ay isang tunay na larawan ng mga tunay na kaibigan. Kung ang sayo ay hindi ganito ang hitsura, paghiwalayin ang iyong sarili. Numero lima, walang mga karaniwang interes o libangan. Ang mga karaniwang interes ay isa sa mga batayan ng isang relasyon. Oo, pareho kayong may kakaiba, gayunpaman, dapat mayroong isang karaniwang batayan sa pagitan ninyong dalawa. Kung nawawala ito, dapat kang mag-opt out sa relasyon. Ano ang iyong hilig? Ano ang gusto mong gawin? Kung ang mga bagay na ito ay hindi naaayon sa iyong kapareha, magkakaroon ng problema. Maaaring mahilig kang magbasa ng mga libro, habang ang iyong kapareha ay mahilig makinig sa maingay na musika. Ang iyong union ay magiging isang kakilakilabot. Bakit?
Kapag gusto mong magbasa, gusto niyang makinig ng malakas na musika. Kung patuloy kang mag-adjust dito ng walang konsiderasyon mula sa ibang tao, dapat kang huminto. Hindi mo dapat kasama ang isang taong hindi iginagalang ang iyong mga interes at libangan. Kung tapat ka sa Diyos, dadalhin ka niya sa isang individual na makakaayon sa iyong mga interes. Bilang ika-anim, mga pagkakaiba sa pagpapahalaga at paniniwala. Ang iyong mga halaga at paniniwala ay pinakamahalaga sa iyong buhay. Ang mga ito ay mga konsepto na tumutukoy kung sino ka, sila ay mga desisyon na ginawa mo. Hindi sila dapat magbago sa anumang kadahilanan. Kaya naman kung sino ang pipiliin mong makasama ay dapat na umayon sa iyong mga pinahahalagahan. Pareho kayong dapat magbahagi ng parehong sistema ng paniniwala. Kung hindi, maaari nilang pawiin ang iyong mga halaga o baguhin ang mga ito. Ikaw ba ay isang malakas na tagapagtaguyod para sa kadalisayan? Alam mo na ang paggawa ng anumang malaswa ay kasalanan sa Diyos. Pinanghawakan mo ito sa loob ng maraming taon. Nangako ka sa Diyos na wala kang gagawin para madumi ang sarili mo. Ito ang iyong halaga. Sa bawat pakikipagsapalaran ay makakatagpo ka ng isang individual na may mababang moral, pagkatapos ay nakipagkaibigan ka. Kapag napapansin ito ng Diyos, titiyakin niya na ituturo niya ang mga pagkakaiba sa mga halaga. Iyan ay isang pulang palatandaan, ito ay nagpapahiwatig na kailangan mong umalis kaagad sa relasyon. Gayun din, ang iyong mga halaga at paniniwala ay maaaring makaapekto sa iyong mga pagpipilian. Dapat matukoy ng iyong mga halaga ang iyong mga pagpipilian, hindi ang pananaw ng isang tao. Ibinukod ng Banal na Espiritu sina Pablo at Bernabe para sa gawain ng ministeryo. Pareho silang misyonero. Nagpatuloy ito hanggang sa isang nakamamatay na araw. Sinasabi ng Biblia sa mga Gawa labinlima oras tatlumpu't anim minuto na sinabi ni Pablo kay Bernabe na hayaan silang suriin ang kapakanan ng mga mananampalataya sa ibang mga bayan. Nais ni Bernabe na sumama sila kay Marcos, ngunit tumanggi si Pablo. Sinabi niya na minsan na silang iniwan ni Mark sa Pamphylia. Pakinggan ang sinasabi ng mga Gawa labinlima oras tatlumpu't siyam minuto negatibo apatnapu, nagkaroon sila ng matinding hindi pagkakaunawaan, kaya't naghiwalay sila. Isinama ni Bernabe si Marcos at naglayag patungong Cyprus, ngunit pinili ni Pablo si Silas at umalis, na ipinagkatiwala ng mga mananampalataya sa biyaya ng Panginoon.
Ito ang mga lalaking pinahiran ng banal na espiritu sa parehong araw, ngunit kapag sila ay gumawa ng isang pagpipilian, kailangan nilang umalis. Iyon ay dahil nagkaroon ng pagkakaiba sa mga halaga. Si Apostol Pablo ay naniwala kay Silas, gayunpaman, naniwala si Bernabe kay Marcos. Salungat ito, kaya hiwalay silang naglakbay. Inaabot ka ng Diyos ngayon. Ano man ang iniisip mo, panindigan mo ang iyong mga pinahahalagahan at lumayo sa sinumang hindi tatanggap sa kanila. Numero ikapito, kawalan ng tiwala sa isa't isa. Ito ang rurok ng lahat. Walang relasyon kung walang tiwala. Kung hindi mo mapagkakatiwalaan ang ibang tao, wala kang magagawa sa kanila. Ang matatag na relasyon, partnership, o pagkakaibigan ay umaasa sa katotohanan at katapatan. Bakit? Hindi mo makikita ang individual araw-araw. Kaya, dapat kang magtiwala sa taong igagalang ka sa iyong pagkawala. Kailangan mong magtiwala sa kanya na hindi umiwas sa iyong mga kasunduan. Ngunit kapag nagsimula kang mahirapan na magtiwala sa individual, dapat mong suriin ang iyong sarili at ang tao. Kailangan mong malaman kung ang takot ang ugat ng iyong kawalan ng tiwala. Kailangan mong tiyakin na hindi ito batay sa mga pagpapalagay at iyong mga hilig. Kapag nalaman mo na ito, maaari mong simulan ang pagsusuri sa ibang tao. Kapag natuklasan mo ang mga nakatagong agenda tungkol sa kanila, maaari kang lumayo. Itinatag mo ang iyong kawalan ng tiwala. Huwag manatili sa paligid ng isang kaluluwa na hindi mo pinagkakatiwalaan. Maaari silang maging mapanganib, maaari ka nilang saktan. Ipinapakita rin ito na hindi pareho ang isip niyong dalawa. Kung ang tao ay isang kasosyo sa negosyo, dapat mong putulin ang relasyon bago ito masira. Ano ang dapat mong gawin kapag sinimulan mong makita ang pitong palatandaan na ito? Ang unang aksyon na dapat mong gawin ay makipag-usap sa individual. Ipinakita sa iyo ng Diyos na hindi ka niya gustong kasama ng tao. Ang huling bagay na maaari mong gawin bago umalis ay ibahagi ang iyong mga alalahanin. Baka sakaling magbago siya. Baka itigil na niya ang pagmamaktol at magsimulang bumuo ng common ground sa iyo. Kung ikaw ay mapalad na magkaroon nito, good luck. Ngunit kung hindi, sirain ang relasyon. Ito ay maaaring mukhang malupit, ngunit iyon ang tagubilin ng Diyos sa iyo. Ayaw ka niyang kasama, kaya bakit ka pa mananatili? Hindi mo dapat isipin kung ano ang mawawala sa iyo. Hindi mo dapat isaalang-alang ang mga benepisyong kaakibat ng iyong relasyon. Nakita mo ang malinaw na mga palatandaan. Ang pinakamahusay na magagawa mo para sa iyong sarili ay lumayo sa lalong madaling panahon.
Kung ito ay isang kasosyo sa negosyo, huwag mag-atubiling kanselahin ang kontrata. Kung ito ay isang pagkakaibigan, itatag ang iyong paninindigan at magpatuloy. At kung ito ay isang romantikong relasyon, ipaliwanag ang pananaw ng Diyos at umalis. Hindi ka dapat maghintay hanggang pumasok ka sa isang malungkot na kasal. Pagkatapos ay kailangan mong pagalingin at kalimutan ang nakaraan. Laging tandaan na ang Diyos ang humiling sa iyo na iwanan ang individual. Huwag ipagpatuloy ang pag-iisip sa mga lumang alaala. Huwag mong pagpipiestahan ang iyong itinapon. Sa halip, magpakabusog sa sinasabi ng Diyos at umasa nang may panibagong pag-asa para sa hinaharap. Hayaan mong ihanda ko ang iyong isip na maraming bagay ang magbabago sa pag-alis mo sa taong ito. Gayunpaman, ang lahat ng bagay ay nagtutulungan para sa ikabubuti ng mga tinawag ng Diyos. Tinawag ka niya palabas ng relasyon, lahat ng bagay ay gagana ng maayos. Pagkatapos, habang binitawan mo ang nakaraan, magtiwala ka sa Diyos. Huwag magtiwala sa mga bisig ng laman upang tulungan kang muli sa anumang bagay. Dapat mong ilagay ang iyong tiwala sa Kanya. Magkaroon ng pananampalataya na akayin ka niya sa tamang mga relasyon para sa iyong buhay. Iyan ang gustong makita ng Diyos. Nais niyang maniwala ka sa Kanya lamang. Iyon lang ang hinihiling niya. Kapag ginawa mo yon, ihahanay ka niya sa iyong layunin. Siya ang magtuturo sa iyong landas, at hindi ka mahuhulog sa maling relasyon. Iugnay ka niya sa mga naniniwala sa iyo at sa iyong mga halaga. Dapat mong tandaan na ang iyong relasyon sa Diyos ay mahalaga kaysa sa lahat ng iba pang mga bagay. Kaya kung pinuputol niya ang isang relasyon sa iyo, huwag mag-alala. Sa halip, unahin ang iyong relasyon sa Kanya. Maglakad kasama siya araw-araw. Dapat kang magbigay ng malaking panahon sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Dapat kang manalangin ng madalas. Kung gayon, huwag mag-atubiling purihin ang Diyos sa lahat ng oras. Ang pagbibigay ng pasasalamat ay isang senyales na walang bumabagabag sa iyo. Senyales na isinuko mo na ang lahat sa Kanya. Hindi ka bibigin ng Diyos. Sasamahan ka niya sa iba na inuuna din siya. Ang iyong alalahanin ngayon ay maaaring kung paano makilala kung sino ang nais ng Diyos na makasama mo. Kung kaya mong ipakita sa iyo ng Diyos kung sino ang layuan, maaari niyang ipakita sa iyo kung sino ang makakasama. Ang unang paraan ay ang pagkakaroon ng kapayapaan sa iyong puso. Huwag kalimutan, isa sa mga senyales ng Diyos na nagsasabi sa iyo na iwanan ang isang tao ay pagkabalisa at pagkabalisa. Pero sa tamang tao, magiging payapa ang puso mo. Wala kang dahilan upang mag-alala tungkol sa anumang bagay.
Iyon ay dahil ang kapayapaan ng Diyos ay nanirahan sa iyong puso. Pagkatapos ay magkakaroon ng banal na direksyon. Nangyayari ito minsan kapag hindi mo gusto ang taong pinangungunahan ka ng Diyos. Maaaring iniiwasan mo ang kapayapaan sa iyong puso, ngunit patuloy kang ididirekta ng Diyos doon. Maaaring magpadala siya ng mga tao sa iyo, magsalita sa pamamagitan ng kanyang salita, at maging sa pamamagitan ng kanyang naririnig na tinig. Kapag patuloy kang nakakatanggap ng mga siko mula sa Diyos, ikaw ay nasa tamang landas. Bilang kanyang anak, hindi ka niya pababayaan na lumakad sa kadiliman. Ang tanging bagay na dapat mong gawin ay sundin siya. Maaaring hindi kamukha ng individual ang gusto mong makasama, ngunit magtiwala sa Diyos. Bukod dito, magkakaroon ka ng pagkakatulad sa taong pinili ng Diyos para sa iyo. Ang iyong mga halaga at paniniwala ay magkakatugma sa maraming paraan. Oo, dalawa pa rin kayong magkaibang individual, gayunpaman, magkakaroon ka ng isang karaniwang batayan. Magiging tugma ka sa maraming aspeto. Ang una ay ang pagiging tugma sa iyong paglalakad kasama ang Diyos. Dapat pareho kayong magkaroon ng pananabik na marinig ang Diyos at sundin ang kanyang mga salita. Pagkatapos ay maaaring sundin ang iba pang mga bagay tulad ng mga libangan. Sa wakas, magiging tama lang ang timing. Malalaman mo sa iyong puso na ang individual ay nasa tamang oras. Ganyan mo malalaman kung sino ang gusto ng Diyos na makasama mo. Huwag mag-alinlangan sa Diyos kapag nakita mo ang mga palatandaan ng pag-alis ng isang tao. Ang humihiling sa iyo na iwasan ang pagyakap ay sasabihin sa iyo ang tamang taong yayakapin. Magdasal tayo. Ama sa langit, salamat sa hininga ng buhay. Salamat sa muling pagbibigay liwanag sa iyong salita. Ako ay pinagpala na maging kabahagi ng iyong salita. Inihayag mo ang mga palatandaan na magpapaalam sa akin kapag ayaw mo ng isang tao sa buhay ko. Ngayong alam ko na, ilalapat ko ang mga ito sa aking buhay. Luwalhati sa iyong pangalan. Hindi ko gagamitin o ipipikit ang aking mga mata sa mga palatandaang ito kapag nakita ko ang mga ito. Panginoon, humihingi ako ng awa sa lahat ng aking mga nakaraang maling pagpili. Ipinakita mo sa akin ang mga palatandaan, ngunit pinabayaan ko ang mga ito. Ibinunyag mo na hindi mo gusto ang sinuman sa paligid ko, ngunit matigas ang ulo kong pinanghawakan sila. Inaamin ko ang aking mga kasalanan ngayon. Dalangin ko na tulungan mo akong gumawa ng mga tamang pagpili. Tulungan mo akong maghintay sa iyong direksyon bago magdesisyon. Panginoon, ihayag mo ang mga intensyon ng mga tao sa paligid ko. Tulungan akong matukoy kung sino ang pananatilihin at tatanggihan sa aking buhay.
Hindi na ako dapat mahulog sa maling kamay muli. At habang ginagawa mo ito, ikonekta ako sa mga tamang tao para sa aking buhay. Kailangan ko ng mga lalaking makakaayon sa akin sa mga halaga at interes. Kailangan ko ng mga lalaking susuporta sa aking mga pangarap at pangitain. Ayusin mo ang aking mga paa sa mga magbubuhat sa akin, at hindi pababa. Kailangan ko ng mga lalaking tulad ni Jonathan sa buhay ko. Hindi ko gusto ang mga lalaking tulad ni Judas Iscariot. Iugnay ako sa mga taong magmamahal sa akin ng buong katawan, kaluluwa, at espiritu. Nagtitiwala ako sa iyo na gawin ito dahil sinabi ng iyong salita na hindi mo mabibigo ang mga nagtitiwala sa iyo. Sa makatuwid, igalang ang aking mga kahilingan ng may awa ngayon. Higit sa lahat, pinili kong pahalagahan ang aking relasyon sa iyo. Ito ang tanging relasyon na hindi maaaring may sira. Ito ay nasa isang napakatibay na bato. Magkakaroon ako ng paggalang sa iyong mga batas. Ako ay patuloy na magpapakita sa iyong presensya na may mga pagsusumamo at pasasalamat. Bibigyan ko ng sapat na panahon ang iyong salita at pagbubulay-bulayin ko ito araw at gabi. Ikaw ang makakapagdesisyon na wala kang kinalaman sa akin. Mangyaring huwag hayaang mangyari ito. Umiiyak ako tulad ng salmista, mangyaring huwag kunin ang banal na espiritu sa akin. Tulungan mo akong manatili sa iyong presensya. Salamat, Ama, dahil alam kong dininig mo ang aking mga kahilingan. Sa pangalan ni Jesus, nanalangin ako. Amen. Kung nabiyayaan ka ng video na ito, pakihit ang like button. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa higit pang nakapagpapatibay na mensahe. See you sa susunod na video.